Magluluto po tayo ng ginisang giniling. Meron po tayong patatas, sibuyas, carrots, at saka giniling. Yan ang pinaka-main ingredients natin. Igisa natin ang bawang, sibuyas, at ilagay na rin ang giniling. Yan. Haluin natin pero wag natin hayaan na magdikit-dikit po ito. Haluin, tapos ilagay na po natin ang carrots. Ilagay na rin natin ang patatas. Haluin natin ito. Haluin natin ito. Haluin, haluin. Haluin hanggang